Yung mga basta maganda lang content mo.
Oo.
Marami ma kuan eh, marami din kuan eh na kuan eh.
Sa, nasaan Rusi tayo ngayon, sir? Anong Rusi to? Anong branch ng Rusi ngayon to?
Naiya.
N A I A. Uh, ito, ito nga mga kaibigan, nandito tayo sa, ano, sa may Rusi N A I A. So dinala ko yung R F I one seventy-five ko dito para ipagawa nga itong uh, ano natin na uh, electric o push start, dahil nag, meron nga siyang time na maghapon wala, hindi siya gumagana, at meron din siyang pagkakataon na gumagana naman siya. So alam alam niyo naman syempre, mahirap ano, mahirap mamatayin sa gitna ng kalsada. Tapos ma okay sa stoplight, kailangan pa natin gumilid para ano, i-kickstart. So para maging ano, iwas hassle, uh, maging magaan ang biyahe natin. Ito, kasi ito rin ang ginagamit natin panghanap buhay. So bago pa lumala yung sitwasyon, so dinala natin dito. Sir, ano po anong pangalan mo, sir? Ito yung mechanic na gumagawa ng ano ko ng si Jaser, ayan.
Jaser, Jaser sir.
O, shoutout kay Jaser.
Ano
So ayan po, mukhang marami po tayong ipapa ano, ipapa maintenance dito kay Sir Jaser ngayon. Tulad nga po nitong itong uh, keyless natin, yung yung ano niya, yung seat button niya is matigas na rin. So ipapakita sa akin sa atin ni ano ni Sir Jaser kung paano uh, baklasin tong ano
Ano?
itong harapan para sa susunod ako na lang mismo ang mag ano, magme-maintenance nito. So kasi hindi ko alam kung paano baklasin to eh. Kung paano operahan to o para malagay yung mga mechanism niya rito ng langis para hindi na siya tumigas.
Shout out, Jaser.
Oh, shout shout out sa O I C ng ano, ayan po, si O I C ng uh, N A I A.
Shout out, Y C.
Ano pangalan ni ano, Sir O I C?
Ay, si Joel yan.
Si Sir Joel.
Oh, O I C na ang kanyan.
Oh, ayun. Okay.
Tinggal.
Oh, ayan po. Ang nangyayari pala, kaya pala ang sabi sa akin ni ano ni ni Sir Jaser, itong mekaniko natin ngayon dito. Ah, kaya may pagkakataon na naglo-loose o hindi nag hindi gumagana yung uh, push start yung, or yung electric start natin is ano, is nagkakaroon nag nagbi-build up siya ng ano ng maitim na residue. Kaya ngayon yung yung dalawang ano contact hindi siya ano, hindi siya one hundred percent na ano na gumagana. Kumbaga nagkakaroon siya ng loose.
Kaya nangyayari, doon lang may par may, may parte doon sa push start na doon lang siya gumagana. Halimbawa sa gitna, hindi siya gumagana, pero sa parting ano, sa parting dulo, sa gilid, pag yung diniinan mo, doon siya gumagana.
Naglul mga siya.
So ang ginawa dito ni ano ni ni Sir Jasser is uh, yung yun yung parang gamunggo na natanso na ba yon? Na meron nga dong rescue na kulay ano na kulay itim, niliha niya lang ng, ng ano ng number one thousand ano na liha o yung sandpaper na tinatawag.
Nawawala kasi yung contact niya eh, dahil sa dumi.
Hmm. So ngayon, yun nga, yun nga mga kaibigan, alam na na alam ko na. So sana po eh makatulong itong itong video natin sa inyo para kung ma-encounter niyo man yung ganitong klaseng pagkakataon isa. Bukod dito sa sa ano sa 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 dito sa switch, sa push start, ah pag okay dito sa push start, doon naman yan sa may ano, doon naman yan sa may uh, starter relay.
Starter relay.
Pag okay yung starter relay mo, doon ka na makakarating ngayon sa ano, yung mas malaking gastos, yun nga yung tinatawag nilang starter, pero oh, motor starter, ba, pero bago yung mismong motor starter, doon ko muna sa carbon brush.
Motor.
Pag okay yung carbon brush, tapos hindi gumagana talaga yung, meron naman yan silang ano eh, pang, uh, pang, pang test kung gumagana yung motor starter. Pag yung motor starter ang nasira, magkano ba yun, sir?
Sa mga one yan. Uh, sa mga five hundred plus na yan.
Oh, five hundred plus. So, sa palagay ko, mm, medyo ano pa yun, medyo okay-okay pa yun. Pero yun nga, yung labor sa pagpapagawa,
Boss,
kasama na din yun.
ito lang. Bakit, sir?
So yun po mga ano, mga kaibigan, ano, ayan, tinitest po ni ano ni Sir Jasser.
Siya kagaya dati na kanina na pag pinipin, pinipindot mo dito sa gilid, oh, hindi siya gumagana dito lang. Pero kapag dito mo siya pipindutin, gumagana siya. Pero ngayon kahit pipindutin mo siya dito, yan.
Okay.
Break natin na. Yan, oh, gumagana na siya.
Oo.
Long press mo lang siya. Natural lang naman yan.
Oo. So ayun, oh. Ano. Okay na nga mga kaibigan na pina-final uh, installation na niya ni, ni, ni Sir Jasser ito motor.
So pagkatapos ni Sir Jasser dito sa ating ano sa sa ating uh, push start,
Ah, i-drain mo yung kuan
doon naman tayo sa ibang ano, sa ibang part na uh, ipa-maintenance natin.
Langis man kung kuan man. Ah. Hawakan.